Hi everyone! Welcome or welcome back to my YouTube channel. My name is Rochelle, also known as Chellie. I make videos related to work from home and what it's like to be a work from home mom. So, if you like those videos, please hit like, share, and subscribe. Enjoy watching!
Hello mga ka-Chellie viewers! Welcome or welcome back to my YouTube channel, Simply Chellie Vlogs. So for today's video, update po tayo sa aking e-bike for the last eight months since nakuha, since nung nakuha ko siya nung March one of this year. So eight months na po siya sa akin, guys, and um, marami nang nangyari sa kanya, and isi-share ko sa inyo, syempre, para ano, para updated kayo, and as well as, 'di ba, baka mamaya ma-experience ninyo yung mga na-experience ko, at least alam niyo nyo, alam na ninyo kung anong gagawin niyo. Okay? So bago tayo magpatuloy guys, please do not forget to hit like, share, and subscribe to my YouTube, um, YouTube channel. Kung bet ninyo yung mga ano, yung mga contents ko or raw contents ko about yung sa e-bike, about sa work from home, and you know, um, a life of a, you know, simple work from home mom. So, nandito ko ngayon sa room namin, and uh, shortly lalabas tayo para ipakita ko sa inyo yung aking e-bike at ang kanya, ang mga pagbabago tungkol sa kanya.
So, gabi na pala. Hindi ko napansin. Ayan. So, pasensya na sa ingay ng aking mga aso. So, first, ang nagbago dito sa e-bike ko, syempre, gaya ng sinabi ko sa uh, vlog ko last time, papalagyan ko ng tint. So, ito yung sa bandang taas. Ito naman yung nasa bandang baba. Ayan. So, di na ako nasisilaw kasi sa umaga pag naghahatid ako kasi nga may tint na siya dyan. Tapos, ito naman sa baba, um, hindi na, na ano, hindi na naaarawan yung aking digital ano dyan, cluster. Ayan. So, ayan siya, guys. Um, eto nga pala, isa pang nangyari sa kanya last June. Last June, guys, nabangga ako. So, eto kung nasaan yung sticker ng pusa, basag po yan. Um, siguro mga ganito kalaki yung basag, ganyan. Ganyan kalaki yung basag. And tinapalan ko na lang siya ng pusa, guys. Tapos, etong bull bar niya, pumailalim to dito sa ilalim ng bumper. Yan. Um, inayos lang yan. Uh, ibina, ibina, buti nga na ibalik, guys, at hindi siya natanggal. Actually, ang naka-aksidente sa akin ay tricycle. So, sumabit dito yung ano niya, yung Tapalobo ba ang tawag doon? Basta yung fender ng kanyang ano, ng kanyang, ng kanyang gulong. Sumabit dyan kasi um, patawid ako galing hospital, nakahinto na lahat doon sa side ko kasi pinapadaan nga nila ako. Kaya lang, um, ano, nag-counterflow si tricycle na mabilis. So, segundo lang yun guys. Bigla na niya akong naano dito. So, yan, tumabingi siya. So, kung nagkaso ako, hindi na ako nagkaso guys. Hinayaan ko na siya. Um, ganun talaga eh, 'di ba? So, kung makikita nyo, uh, may mga marking siya dyan. Yan. So, inisip ko kung ipapaano ko siya, papalatero. Latero! <laughs> Ipapaayos ko pa siya, papamasilyahan para mapapantay. Tapos, plano ko sa kanya na um, takpan siya ng ano, ng uh, tawag doon. Anong tawag doon? Chrome ba yun? Hindi, basta yung color black siya. Hindi chrome eh. Chrome makintab yun eh. Um, carbon fiber. Ayun. So, yan. Yan siya. Oh. Actually, may crack siya dyan, guys. Ayan, oh. Ay, hindi pala. Gasgas pala yan. Saan ba yung crack niya? Saan ba yung crack niya? Ah, ito. Ito. Crack niya yan. Ayan. Crack niya, guys. So, ayun. Medyo madumi lang siya ngayon kasi nag-uulan nga. Nagputik-putik, diba? So, ayan. Nakita nyo na to noon eh. O nakita nyo ba o hindi pa? So, ito naman, reflector sticker lang yan, guys. Para pag nalabas kami sa gabi, visible siya lalo. Color yellow yan. So, tignan nyo, naiilawan siya ng, ano, ng flashlight ng, ano ko, ng cellphone ko. And, ayan, para siyang strip light ba ang tawag doon. Ayan. So, another thing na nangyari dito sa aking e-bike is, na-flat yung gulong ko. <laughs> Dito sa side na to. Ayan. So, hindi ko pa siya nalilinisan, guys. Kalilinis ko lang nung nakaraang araw. Kasi pina-maintenance ko to kanina. So, papaliguan ko pa siya. So, ito, nung na-flat to, humiwalay itong, itong goma dito sa mags niya. So, ganun talaga ang sakit ng, ano, ganun talaga ang gulong ng e-bike, guys. Uh, hihiwalay talaga siya. Tapos, um, may spare naman ako dyan. Ginamit ko yan. Pinalit ko dito. Tapos, pinavulcanize ko to. <laughs> Ginamit ko uli. Kasi, syempre, yung bago, ayoko na mamalaspag, diba? So, on the same day, napavulcanize ko at yan na siya. Um, meron niyang ano, sealant sa loob. Nilagyan ng sealant sa loob, isang bote. So, para siyang liquid sealant or glue na nasa loob. So, ayun. So, yun lang naman. Ano pa ba? Ah, one more.
Ayan. So, yung handbrake ko, napatid yung handbrake ko, guys. So, yung itong string na to, napatid <laughs> yan. So, kakagawa lang din yan kanina nung pina-maintenance ko. Um, ayun. So, may handbrake na uli ako. Mga ilang linggo din ako walang handbrake, <laughs> guys. Uh, kinakalsuhan ko lang ng, ano, ng, uh, kinakalsuhan ko lang ng bato yung e-bike ko para hindi siya umatras o dumaus-us. So, ayan. Ah, nagbayad lang ako ng four hundred dyan. Pero yung maintenance, guys, every five months or five to six months, pinapa-maintenance po natin ang ating mga e-bike, lalo na kung four wheels, no? Kasi yung mga bearing niyan delikado, lalo na kung may mga nalulubak, ganyan. So, kailangan ng lubricant or ng grasa doon sa mga bearing niya. Kasi otherwise, mababasag yon, tapos aalog-alog yung ating, yung ating ride. Ayan. So, ayun ang update sa aking e-bike. So, ito pa rin siya. Ito yung aking inayos. As you can see, cable tie lang yung mga yan. Kasi, nung binigay nila tong trapal, hindi maayos yung pagkaka-install. Um, pumapasok yung tubig dyan. So, ako nang nag-ayos niyan, guys. Yan pa rin yung electric fan niya. Yan. So, yun lang naman. Um, pa-maintenance lang ako. Ah, ayun. May isa pa akong problema. <laughs> May mga miming kasi dito, guys. So, kita nyo, pinagtitripan nila yung, yung mat. Ayan, kinakalmot-kalmot nila dyan. Kasi pag gabi, saka ko lang siya na ipapasok. Kasi pag magcha-charge ako. Pati yung upuan actually nadali. Ayan o, oh, kita nyo. Kalmot ng pusa yan, guys. Bad trip, diba? <laughs> Kaya lang, wala tayong magagawa, pusa yan. Yun. So, ito rin, meron na rin palang kalmot sa likod. Hello! Ngayon ko lang napansin to, ah. Hala siya. Ay, nako. Anyway. So, ayun lang ang aking update sa e-bike.
So guys, for now, yun lang muna ang aking masishare tungkol sa aking e-bike. So like I said, marami nang nangyari sa kanya. Pero alive and kicking pa rin naman siya up to now. Nakakapaghatid pa rin ako sa mga anak ko, nakaka-grocery, nakakapamalengke. Napakalaking bagay talaga. So, kung gusto nyo yung mga contents about, about e-bikes, ganyan, uh, then subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Road to ten thousand tayo. Pagbigyan nyo na ako, guys. <laughs> Ang tagal-tagal na hindi pa ako nakaka ten thousand. And sana, ito na yon. So, more of content about e-bikes and more content, content about, you know, work from home. Diba? Kung, kung meron kayong Kung meron kayong mga questions, i- i-comment nyo lang down below and I'll do my best na sagutin ko po kayo kung tungkol sa e-bike yan o kung may question kayo about, about um, work from home. Ayan, uh, pipilitin kong ano, sagutin yan at yun ang in-next content ko. Ayan. So marami pa akong i-content about e-bike guys, about Evida Law, um, about sa mga panghuhu, nangyayaring panghuhuli, um, about sa mga haters na mga e-bike, ano pa ba, about sa mga comments about sa mga e-bike. So marami pa yan guys, pero masyado na mahaba pag pag-uusapan <laughs> natin yan lahat ngayon. So see you on my next vlog na lang guys. And again, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you in my next vlog. Bye for now.
Thanks for watching, guys. Please don't forget to hit like, share, and subscribe.